Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Today, ang i-share ko naman sa inyo is paano nga ba tayo maglo-load ng smart load sa ating cellphone gamit ang GCash. And ang gagamitin na, ang ilo-load natin is yung mga promo ni Smart. So, para hindi ka na kailangan mag-register, automatic na. Okay, ganito gagawin mo guys. Punta ka lang sa iyong GCash wallet. Puntahan natin ating GCash application na naka-install sa ating cellphone. Ito. Puntahan natin yung GCash. Click mo lang yung GCash mo. Then, biometrics yung ginagamit ko. So, biometrics. Hindi ako maglalagay ng MPIN. Yan. So, pag nandito na ako guys sa loob ng aking GCash, ang i-click mo lang ay load. Ito, may nakita ka dyan, load. Click mo yung load. Then, pag na-click mo na guys yung load, ayan. Di ba ang ilo-load natin ay smart? So, ito, i-ano mo tong smart. Click mo yung smart. Pindutin mo yan. So, lalabas na yung smart. Then, buy load for, di ba nakalagay dito, buy load for. Itatype mo dito yung cellphone number. Or, kung ayaw mong i-type yung cellphone number, ito, click mo lang tong maliit na notebook na yan. Diyan, yan, nandyan yung mga yung contacts mo. So, para hindi ka na mahirapang maghanap, i-search mo na dito. Ayan o, meron dyan search button. Search mo dyan kung sino yung loloadan mo. Okay, ayan. Pag na-ano ko na, click ko yung mobile number niya. Then, i-click ko na guys yung next. Okay. So, may ganito. So, ang gagawin mo lang dito, yes, proceed. Click mo lang tong yes, proceed. Yan. So, pag nandito ka na guys, ang gagawin mo lang, itong mga nasa itaas, i-browse mo to. Yan o. Ito. So, halimbawa, i-click ko tong best deals. Yan, best deals. Best deals. So, ang dami na ditong mga promo load. Ayan o. Promo, promo load 1,000, all power 99. Tapos, yan. Kasi ako, itong madalas inaano ko, kasi meron siyang to, all power 99. New power all 9099, available for smart only. 8 gig shareable na siyang data for all sites. So, meron na siyang 8 gig na data. And only TikTok everyday plus only all network na siya. So, ito ang ilo-load natin guys, ha? Kapag na-load natin to, hindi ka na kailangang mag-register. Kasi yan na yung papasok doon sa paglo-loadan mo. Okay?
I-click mo lang siya. Okay? Pag nakita mo meron ng blue dito, okay na yan. Click mo tong buy now. Ayan, buy now. Ayan guys, lalabas na to. So, parang sabi niya, ito nga yung babayaran ko, amount 99, may convenience fee na 3 pesos. Ang total na ibabawas sa aking GCash wallet ay 102. Tapos, click mo lang tong pay 102. Yan. Ayan na guys. So, na-loadan ko na siya guys. So, eto, i-close mo na lang to. Yan. So, naloadan ko na siya guys. Ito yung reference number na katibayan na naloadan ko siya. And then, ito nga yung binayaran ko, 102. So, ganun lang guys kadaling mag-load sa mga smart promos gamit ang GCash. Okay? Thank you so much. God bless. Bye-bye.